Piliin mong maging mabuting tao sa lahat ng pagpipiliang pagkakataon. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page na Pangalawang Pagkakataon. Sa dami ng pwedeng pipiliin kung anong klaseng tao tayo magiging, piliin natin lagi nga maging mabuting tao. Sa gitna ng hirap, galit o inggit, mas mainam na pa rin maging mabuting tao. Hindi man laging madali pero ito ang tamang daan. Ang kabutihan ay hindi nasusuklian palagi pero nag-iiwan ito ng mabuting bakas sa puso ng iba. Kaya sa bawat pagkakataon, pipili tayo kung paano tayo kikilos o tutugon. Piliin natin maging mabuting tao. Kahit may mga taong hindi marunong gumanti ng kabutihan, huwag tayong mawalan ng loob. Ang pagiging mabuting tao ay hindi nakadepende sa ugali ng iba, kundi sa desisyon nating panindigan ng tama. Sa panahon ng kaguluhan, ng kabutihan na nagbibigay liwanag. Sa gitna ng pagkakaiba ng opinyon at paniniwala, ang mabuting puso ang nagtatawid sa pagkaunawaan. Ang mundo ay puno ng pagpipilian, pwede tayong pumili ng galit, ng paghihiganti o ng pagiging makasarili. Pero kung pipiliin nating magmahal, umunawa, magpatawad at tumulong, doon tayo nagiging tunay na malakas. Dahil sa huli, ang kabutihan ang bumubuo sa isang lipunang payapa at maunlad. Ang pagiging mabuting tao hindi nangangahulugang perpekto ka. Lahat tayo'y nagkakamali, nasasaktan, napapagod. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang taong may mabuting puso ay bumabangon at pinipiling huwag magpatalo sa galit o sama ng loob. Pipiliin niyang umintindi kahit hindi naiintindihan. Pipiliin niyang tumulong kahit hindi hinihingian. Pipiliin niyang manahimik kaysa makasakit. At sa mga panahong tila walang nakakapansin sa kabutihang ginagawa mo, tandaan mong hindi nasasayang. May mga matang nakakakita, may mga pusong naaantig, at higit sa lahat may Diyos na nakakakita ng lahat ng lihim na kabutihan. Ang bawat maliliit na kabutihan ay parang buto kapag itinanim mo, balang araw ay mamumunga rin ng masagana. Kaya kung darating ang panahon na pagdududahan mo kung tama ba ang maging mabuting tao, paalalahanan mo ang sarili mo, oo, tama pa rin. Dahil ang kabutihan ay hindi nasusukat sa bilang ng papuri o gantimpala, kundi sa tibay ng puso mong pipiliing maging liwanag sa dilim ng iba. At kung darating ang araw na mapagod ka dahil minsan ang pagiging mabuti ay tila walang kapalit, walang nakikita at parang walang saysay, tandaan mo ito. Ang kabutihan ay hindi laging maingay pero laging makapangyarihan. Hindi mo alam, baka ang simpleng ngiti mo ay nakapagligtas ng loob ng isang taong halos sumuko na. Baka ang pagtulong mo kahit maliit ay nagbibigay ng pag-asa sa isang nawalan na. Ang mundo ay maaaring puno ng ingay, inggit at kasamaan, pero ikaw, ikaw ang paalala na may kabutihan pa ring nananatili. At sa bawat mabuting gawa, kahit gaano kaliit, nagkakaroon ng pag-asa ang mundo. Isa kang tulay ng liwanag, isang paalala na pagiging tao ay hindi tungkol sa sarili, kundi sa kung paano ka naging dahilan ng kabutihan sa buhay ng iba. Kaya sa huling pagpili, kapag pinapili ka ng mundo kung anong klaseng pagkatao ang nais mong isabuhay, piliin mo maging mabuting tao. Dahil sa lahat ng bagay na maaaring mawala, ang kabutihang nasa puso mo ang hindi kailanman matitinag.
Ito ang tunay na yaman, ang tunay na lakas at ang tunay na pamana mo sa mundong ito. At sa bawat araw na ika'y nabubuhay, dala-dala mo ang kakayahang pumili. Hindi mo kontrolado ang lahat ng sitwasyon pero palagi mong hawak kung paano ka tutugon. Kaya kahit nasaktan ka, piliin mong hindi manakit pabalik. Kahit pinagdududahan ka, piliin mo manatiling totoo. Kahit niloloko ka, piliin mong maging tapat pa rin. Dahil ang tunay na kabutihan ay hindi nakabase sa kung anong ginawa sa'yo, kundi sa kung sino ka bilang tao. Sa dulo ng lahat, ang tunay na sukatan ng buhay ay hindi sa dami ng yaman, kapangyarihan o kasikatan. Sukatin natin ang sarili sa kung paano naging maayos, mabuti at makatao tayo sa ating kapwa. Gaano tayo naging dahilan ng ngiti, ng pag-asa at ng pagbabago sa buhay ng iba. At kung may isang bagay mang maiiwan ka sa mundong ito, naway hindi lang alaala ng pangalan mo kundi alaala ng kabutihang ginawa mo. Alaala ng isang tao sa kabila ng lahat ng piniling maging mabuti. Sapagkat ang mabuting puso ay hindi nawawala sa kasaysayan ng mundo. Ito ang patuloy na nagpapaikot dito. At sa pagpapatuloy ng iyong buhay, darating pa rin ang mga pagsubok, mga taong hindi nakakaunawa sa iyo, mga pagkakataong susubok sa iyong kabutihan, ang mga sandaling magdudulot ng pagdududa sa landas na pinili mo. Ngunit sa bawat hakbang, alalahanin mo ang kabutihan ay parang ilaw. Kahit gaano kaliit, kayang palayasin ng dilim. Hindi mo kailangan maging perpekto, hindi mo kailangan maging sikat. Ang kailangan lang ay maging totoo ka sa sarili mong layunin. Sa bawat kabutihang ginagawa mo, kahit walang nakakakita, may nagbabago. Baka hindi agad ngayon, pero balang araw ang itinanim mong kabutihan ay mamumunga ng inspirasyon, ng kagalingan at ng pag-asa sa puso ng ibang tao. Sa mundong puno ng ingay, alitan at pagkakanya-kanya, ang pinakamagandang uri ng pagkatao ay pagkakataong marunong magmahal, umintindi at umalalay. Maging mabuting tao hindi para purihin, kundi dahil ito ang tama. Maging mabuting tao hindi dahil sa kung sino ang kaharap mo, kundi dahil iyon ang pinili mong maging ikaw. Sa huli, ang buhay hindi tungkol sa dami ng iyong narating, kundi sa kabutihang naipasa mo habang tinatahak mo ang iyong landas. Kaya sa lahat ng pagkakataon, piliin mo maging mabuting tao dahil ang kabutihan ay palaging may balik, laging may saysay at laging panalo sa dulo. Alright, thank you for the time, mga kuya at ate. Bisita kayo ulit sa next video ko. Bye-bye!